Magandang araw, Kaagapay! Naranasan mo na bang maiwan? O naranasan mo na bang mawalan ng taong lalapitan? Ngayong panahon ng pandemya, samot-saring istorya ang ating natunghayan mula sa naiwan ng minamahal dahil sa pagkakaroon ng COVID nineteen o nakaranas ng walang matatakbuhan dulot ng krisis na bumabalot sa ating mundo. Tulad ng ating Panginoong Hesu-Kristo na dumaan sa pasakit, hagupit at lupit ng mundo. Siya ang dahilan kung bakit ikaw at ako ay nailigtas sa isang kapahamakan na siya lamang ang nag-iisang tagapagligtas. Tumingala, magdasal at higpitan ng pananalig dahil siya ang ating kasama sa oras ng pagluha, kalungkutan at kagipitan ng ating buhay. Ayon sa ikaapat na huling salita ng ating Panginoong Hesus mula sa libro ni Marcos, Kabanata labinlima, talata tatlumpu't apat. At sa ikasyam na oras, sumigaw si Jesus ng malakas na tinig na nagsasabing, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ang kahulugan nito, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito ang unang pagkakataon na nakaramdam ang ating Panginoong Hesus na malayo sa Diyos Ama sa kanyang piling. Tiniis ang bawat hagupit, pangungutya at sakit ng katawan upang pasanin ang kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Isa itong patunay na siya lamang ang nag-iisang tagapagligtas na hindi tayo iiwan at tatakbuhan sa oras ng ating pangangailangan. Ito rin ay isang katuparan ng kanyang pangako na kahit makaramdam ng hagupit ng sakit mula sa batikos ng mundo, patuloy niya tayong gagabayan. Kaagapay, hindi pa huli ang lahat para makaramdam ng pag-ibig na wagas na kay Jesus mo lamang makakamtan. Marahil marami tayong pinagdaraan ng problemang hindi matapos-tapos dahil inaakala nating mag-isa tayo sa madilim na daan ng ating buhay. Si Kristo Jesus lamang ang patunay na kahit tayo ay may sariling plano at desisyon, mas matimbang pa rin ang kanyang planong nag-uumapaw sa biyayang ating matatanggap sa hinaharap. Hindi ka na maliligaw dahil siya ang tunay na direksyon sa ating buhay. Tandaan na hindi ipinangako ng Diyos na magiging magaan ng buhay. Ngunit dahil kasama natin siya, ipinangako niya na hindi niya tayo pababayaan at hindi tayo mag-iisa.
Para sa ikaapat na wika mula sa huling pitong wika ng ating Panginoong Hesus, ako po si Bryan dela Cruz, nagpapaalalang Diyos ang nag-iisang sandigan sa oras ng ating problema.